Ayun. Nandito ngayon tayo sa ano, sa Philippine Market. Meron akong bibilhin. Ah, tingnan natin kung makaka ano tayo, discount. Ayan, kabayan, yung kabayan nandun. Tingnan natin kung makaka-discount tayo sa mga damit. Uy. <laughs> Yan, dito na ako sa bilihan ng ano, damit. Ay, may ano, fifteen. fifteen daw. Ito, five real. Ano bang bibilhin ko? Mudir, camera, mapi muskila? No problem. Oh, ada Saudi. Saudi, Saudi. La, ah, Saudi. Ada dates, dates, malum, dates. K S A. Ano lang, X L lang. Oh, di kasi ah. Maliliit. Ito siguro. Pag ito naman, malaki. Malaki masyado. Triple X L. Maybe this one, ha? Good for me?
Yeah, yeah, good. Uh, the cool uh, the good quality. Come up.
I try this one.
Three.
La. Ah, two discount, pay discount, two. Two, pay discount.
Ala other take other three pieces, uh, four pieces, thirty-five riyal.
Four pieces, thirty-five real.
Ah, yeah.
Only one real.
Ana mafi, one real mafi for
<laughs> I try this one. Discount, discount. Only one.
Only another ten real, another twenty real.
Ada sagir.
Mafi other sagir other shop, other kabir, other stretchable. Mafi other,
Wadin hada sop hada kabir muskila wadin sim sim hala. <laughs> I try this one. Maybe this one. Huh. Kabir or sim sim?
other. Dar, dar, dar.
Maybe, maybe this one. Come on.
Ten riyal.
Discount.
Oh, one piece هذا أنا ما في فايدة. Only one riyal.
Eight real.
Eight riyal هذا ما في فايدة boss.
<laughs> Eight real.
Take هذا two pieces.
Ha?
Two pieces same.
Eight real. Uh, mapi try, ba din try uh, muskila. Ala, kita, pi chance try?
ما في
Ha? Pi chance try? Ha?
Take.
Yeah, oh. Baka uh, hindi kasi sa akin. Discount. Ah. Discount.
هذا only ten riyal boss. Sorry. Take another two pieces and a fifteen riyal. ما في.
Eight real. Ah. Eight real?
See, see.
Ay, ay, ay. I buy two.
See.
Sim, sim, kabir, sim, sim.
Same, same كبير.
Sim, sim. sixteen real ada to, ah. La.
هذا كبير هذا شوف هذا سكر.
La. Ada, ano try hada. Ada sim, sim ina. Mape na. Tingnan natin kung ah, ayan, nakuha ko ng ano, eight real ang isa. Pwede palang tawaran din. Ano na siya, cotton din. Maraming magaganda rito ano, damit. Eh, sa ano. Ada? Magaganda ng ano nila. Where ada, where? Triple? Ah, four.
No, ما في full X L.
Ha?
Full X L هذا ما في full.
Mapi four? Mapi four? Mapi sim sim hina? La sim sim sim. Ay, ay, wow. Very nice. Reprinting, ah. Ada? Soup. Ah, four. Ah, three. three X L. Ah, kwes. Uh, same price, ah. Uh, eight real, nakuha ko. Oo. Sa mga gustong pumunta rito, natatawaran. Magaganda ng ano nila, oh. What shop, ah? What name your shop?
Kabir shop.
Ha?
Kabir.
Kobe?
Kabir, Kabir, Kabir.
Covid? Kabir?
Aya.
Kabir shop. Dito siya sa ano? Sa taas ng Tilimani. Ada Tilimani, ah?
Aya, Telemani South.
Taas ng Tilimani. Ayan, oh.
Harap, harap siya ng ano. Ayan. Nandito lang siya sa may ano ng harap nito. Natatawaran yung mga ano nila, mga damit. Aywa. Itnin. Aywa. Ah.
ما في change.
Mabilis. <laughs> Ah, S T C. S T C P. Pape.
في هذا one real.
One real. Two real P. Ah. Nakabili tayo halagang uh, sixteen real dalawa. Ay sa mga mahilig mag ano dito oh, yung sa mga babae. Yan. Ang gaganda ng mga ano na ito oh, ang ganda oh. Oh. Ay mga paborito ng mga dalaga. Yan, ganyan suot. Paborito ng magsasaka.
thirty-five. This one one. Okay.
thirty. Okay.
Yes.
Guys. Shukran ha.
One.
Brief, mapi, brief, brief.
B.
May mga bola rin. Sa mga gustong bumili ng bola. <laughs> Ayan, bilihan ng ano, mga original na leather. Kung gusto niyo magkape, juice, yan. Pwede dyan. Uwi na ako, nakabili na ako ng kuan. Bili na ako ng t-shirt, dalawa. Ay, ah, para ba din?
Life.
<laughs> YouTube, YouTube.
Okay.
Ah, ay, ba. Ba din, anak, come back. Ay, ba.
Pare, kumusta ka, pare?
Mabuti, mabuti, pare.
Yun, uwi na. Nakabili na ng nakabili na ng kuan ho, damit. Ah. Ay, init. Hanggang dito na lang po ang aking video. Maraming salamat po sa mga nanood, sa mga hindi pa nakaka-subscribe. Please naman, paki-subscribe naman sa aking YouTube channel, Mart Gallon Vlog. At paki-click po ang uh, bell button para updated po kayo sa aking mga bagong video. Maraming salamat po at paki-like and share naman po. Ayan po. Bye-bye!